So, S K G seventeen. Guys, it's me, Jervis seventeen. Pupunta ako sa bahay ni Aaron. Pupunta yung isa namin kaibigan, sila Jomari Melari, si Dalia. Kasi yung, yung kaliwa kong cellphone, malabo na yung camera ko kasi tinapunan kasi ng glue. Pupunta na rin ako. Tara na, let's go! Bye! Hi guys, nandito ako sa hospital guys. Sobrang init talaga guys. Hi guys, this is Sir Jervis seventeen. Ito yung mamahala, mahal kong lugar. Ito yung mahal kong, mahal kong bahay. I know, tingnan mo, wasak-wasak na ang bakuran. Naging malaki ng bakuran na siya sa loob. Pero hindi ko pwede silipin. Baka ma, baka magalit yung gwardiya. Kaso gusto kong silipin. Silipin natin. Grabe, tingnan nyo guys. Kaya yung sumilip. Tignan na. Ito, andito yung, yung ano namin, lugar namin. Lugar namin guys. Ayun o, ayun ang bahay namin. No. Ayun o, silipin nyo. O, yung butas na yun. Kita ko yung pader ng bahay namin, oh. Ayun o. Yung ano, yung white ng, yung kulay white ng pader namin, ano namin yung banyo namin yan. Parang wala na natira, oh. Wala na yung mga gamit namin, oh. Wala na, oh. Oh, wala na lahat. Pero guys, pero nasaktan nga ako dun sa giniba yung bahay namin. Pag condo na yun, sana ma- maibalik ko sana to yung, yung dati namin dito. Kasi hindi na mababalik to, no. Pag condo na to, sana makabalik na kami dyan pag condo na to. Sana makabalik na kami pagdating ng araw. Pag, pag condo na to, ang wish ko lang sana bumalik na kami dyan. Sana. Ito yung start. So guys, ito po guys, yung ano namin ng tubig, pero inano na nila, minasok na sila. Yeah. Pero hindi ko makikita to guys. Grabe, grabe. Kanina nagkagulo dito sa ano, barangay. Sa barangay, grabe. Grabe talaga. Naligaw ako!
Kailan?
Diyan no, nag, lito lang lito na ako.
Bakit mo ba sinabi? Dito ka.
<sighs> Nahingal ako. May tubig ba dyan?
Saan ka ba, saan ka ba galing?
Dumaretso ako sa palengke, yung dinaanan namin ni Jan, nakalimutan ko.
Kamusta na?
Okay lang ako. Guys, nandito pala ako sa bahay ni Jo Marie. Ito, naglalambingan yan. Diba, video, nagbi-video call yung dalawang mag-love team, oh. Ito si Gab. O mag-hi ka, Gab. Hi ka. Hi ka. Anong, yung first, ano mo, yung first YouTube mo, anong nasasabi mo sa first channel mo, Gab?
Alam mo,
Nagpa-vlog ako. Anong nasasabi mo sa first ano mo, first YouTube channel mo? Yung version ko dyan. Ano, Gab?
Di ba nilibre mo kami sa... Ay, hindi sabay-sabay na lang tayo.
Guys, grabe guys. Kanina naligaw ako kanina dun sa ano lugar na to. Alak, napakalaki ang lugar na to. Grabe. Nandito-dito na ako, grabe dun eh. Nang, hiniling ko sa Panginoon, sabi, Lord, i-guide niyo po ako, Lord. Naligaw naligaw na ako eh. Tinulungan ako ng Panginoon. Ah, thank you, God.
Hello guys.
Oh, parang kilig na kilig ka, kilig na kilig ka, Dalia.
Tignan mo. Gab, tignan mo. Gab, Gabriel, tignan mo to, tignan mo yung jowa ko. Kilig na. Sino na?
Ayusin. Punta pala ako dun sa bahay ni Aaron pala. Pero ano, pero punta kami dun. Samahan niyo kami, tara na, let's go. Eh, ito na.
Init na.
Oh, ang init talaga. Piniprito na tayo. Ano yan? Hmm.
Ano ba niyo?
Yun yung banda.
Malayo? Baka mga dyan.
Okay. Punta kami sa bahay ni Aaron. Tara na. Let's go. A! Where's the letter A?
Okay lang.
How are you, A?
Sige.
Ay.
Hello. Ay.
Ay.
Hmm.
Eh si Madonna.
Wala si John. <laughs>
Andona.
Aaron, si Madonna.
Wala si John Lover eh. <laughs> Madonna. <laughs>
Hello guys.
Teka lang. A, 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 R, U, I.
Nasa mama mo?
Wala pa nga eh. Parang pumunta dun eh.
Ay, ay ba trabaho mo, Aaron?
Hmm.
Dito tayo sa loob, pero mainit dito sa labas.
Ito, hmm.
O mainit tayo, mapiprito pa tayo dito.
Ngay.
Magkikita pa ba?
Ang init.
Sayang, di ko rin kawakan kong vlogger.
Mm. Mm.
Sa birthday na lang nila, sa birthday na ng jowa ko.
Oh, magta-top one to.
Ah, kailan birthday ni Italia?
June seventeen.
Ang June seventeen.
Sabi ng aso, welcome home.
Dapat mama mo.
Wala pa.
Wala pa mami mo?
Wala pa.
Anong pamamerienda mo sa amin?
Ano ba piperienda mo sa amin, Aaron?
Ato.
Oh, pwede na yung plastic para tipid na sa hugasan, oh. Tingnan mo, titignan kayo ng pusa, oh. Pahinga akong tubig. Ang I'm so thirsty.
Init na.
Mahirap talaga.
Lasyan, sa'yo natin lasyan.
Ano sabi mo, Aaron?
Ito.
Tawagan mo kasi Grab.
Saan mama ba, Aaron?
Yung akin, Aaron.
Tingin, ako rin eh.
Aaron, saan mama mo umalis?
Lumabas eh.
Iniwan ka na eh.
Ano ba ba? Saan siya nagpunta?
<laughs> Iniwan ka na eh. Iniwan.
Hindi, nagbantay ka talaga si, nagbantay talaga si Aaron
Binila yan, Aaron.
Hmm, malinis eh.
sa bahay nila para
Malinis, walang madumi.
<laughs> Malinis.
Diba?
Hmm.
Malamig naman yun.
yung ng video na red ko mga
Isa pa.
Uy.
Nagawa ko. Kumain na kayo?
Hindi pa.
Tayo natin sila mama.
Ah. Anak. Parang, yung, parang ilaw yung live. Gab, parang ilaw yung live. Ilaw. Kaya live. Live.
Sige, luto mo na. Dali ako na, na.
Parang ilaw yung live na yun ah. Ilaw ah. Yung live.
Napalitan ko niya yung picture ni Aaron.
O palitan mo yung mukha ni Aaron ng ano, mukha. Ay, tingnan mo si Aaron nagluluto. Ano yung luto mo, Aaron?
Ayan, corn beef.
Corn beef. Baka tutong na yung luto. Baka, baka dandan lang, baka matutong ah.
Oy.
Lagyan mo ng keso.
<laughs> Wala pa cheese, wala pa pera eh.
Wala, walang onions.
Hindi pa ako bumili.
O, baka mag-iwa ka lang onions, umiiyak ka na niyan.
<laughs> Hindi ako marunong magbago. Sibuyas.
Pag nag-iwa ka ng sibuyas, i- nakakaluwa. Ito ba yung banyo mo?
Oo nga, banyo yan.
Ang baho. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Tumatawag yung nanay ko nga, dapat makauwi na ako kagad ah. Kinakabahan ako sa nanay ko nga eh. Kinakabahan ako sa nanay ko. Kailangan ko makauwi ako saglit. Hi guys! Pasensya na guys, ang labo ng camera guys.
Nakakayanan pa dito sa, pa, sa bahay nila Aaron.
Kumain ka na.
Ang labo ng camera dito guys. Kakain muna kami.
Nakakayanan
Lalo pa pag tumagal ng mga isang taon, Ah guys, hindi ko na ito yung vlog ko kasi hinahanap ako ng nanay ko kaso uuwi na ako talaga. Sila Thea yun ah. Mary. Oo. Oh. Ay, si Thea yun ah. Wala pala si Mary. May sakit pala si Mary. Oo, oh, sabi. Hi guys, thanks for watching. Okay, bye.